Paano kung hindi mo na kailangan ng lie detector? Paano kung alam mo ang tungkol sa tao at sa kanilang ugali upang malaman kung totoo ang sinasabi nila? May mga tao na likas na may kakayahang makita ang sinungaling. Mayroon namang nag-aaral at nagsasanay ng maraming taon upang malaman kung sino ang hindi totoo. Ngayon, tuturuan ka namin kung paano makita ang isang taong nagsisinungaling. Narito ang sampung palatandaan. Una, evasiveness. Kapag ang tao ay nagsinungaling, madalas hindi sila tiyak sa kanilang sagot. Sinasabi nila ang hindi ko alam o hindi ko matandaan. Ito ay malaking palatandaan. Pangalawa, hindi magkatugma. Ang mga sinungaling ay hindi makapagkwento ng tama. Nagsasabi sila ng iba-ibang bagay. Kaya't madalas, mahirap makuha ang kanilang kwento. Pangatlo, simulated facial expressions. Minsan, nagkukunwari ang mga sinungaling na masaya sila. Pero may mga espesyal na kalamnan sa mukha na nagpapakita ng totoong saya. Kailangan ng espesyal na kaalaman para makita ito. Pang-apat, they can't tell their story backwards. Kung duda ka sa sinasabi ng tao, tanungin sila na ikwento ito pabalik. Mahirap para sa mga taong nagsisinungaling na gawin ito dahil kailangan ng mas maraming pag-iisip. Panglima, hindi tumitingin sa mata. Kapag ang tao ay sinungaling, madalas hindi sila tumitingin sa iyong mata. Ang pagtitig sa mata ay tanda ng katotohanan. Pang-anim, nahihirapan sa hindi inaasahang tanong. Ang mga sinungaling ay nahihirapan kapag tinatanong sila ng mga tanong na hindi nila inaasahan. Ang mga tapat na tao ay madaling makasagot. Pangpito, stuttering micro-expression. Minsan, ang mga tunay na damdamin ay lumalabas ng mabilis. Kailangan ng mabilis na pagtingin sa mukha para malaman kung totoo ang sinasabi. Pangwalo, blinking. Tingnan kung gaano kadalas mag-blink ang isang tao. Kung madalas sila, maaaring may itinatagong emosyon. Pangsyam, disconnected emotions. Minsan, ang mukha ng tao ay hindi tugma sa kanilang damdamin. Maaaring nakangiti sila pero malungkot ang katawan. Pangsampu, play devil's advocate. Kung may sinasabi ang isang tao, maaari kang magpanggap na kabaligtaran. Halimbawa, kung sinasabi nilang gusto nila ang mga roller coaster, sabihin mong nakakatakot ito. Tingnan kung paano sila sumasagot. Ikwento sa amin kung paano mo nahuli ang isang taong nagsisinungaling. Anong mga palatandaan ang napansin mo? Sana makatulong ito sa iyo sa hinaharap.